Gasgas sa karsada oh. So yan oh, buhay pa po yan oh. Yan, ako! Nalaglag na. Laki. Jumbo ulam na libre.
Magandang buhay sa lahat mga kaagri, isang maulang morning. Ayan oh, nandito tayo sa bundok ngayon, agang-aga. Alas 6 pa lang, mag-aalas 6 pa lang, 5:48 ngayong umaga. So kakaiba po yung vlog natin ngayon sapagkat nakakita na naman tayo ng isda sa karsada. Nung una po ay nakakita ako sa daan sa amin, pathway. Yun ay napaka dalawang dangkal lang ang luang, mga parang pilapil, tatlong dangkal, ganun. At pagka sumasamba ako sa Panginoon ng maaga, talagang pinatutunayan ng Diyos na siya'y hindi nagkukulang. At bakit nagkakaroon dito ng ano, tataka yung iba. Pagka naiiga po kasi sa amin, ito nasa bundok po ako ngayon. Dito ako sa bundok. Kaya madilim pa, kaya tayo nakailaw. Magkukumpay sana ako, medyo maulan at hindi ko makita yung tatagain kong mga dahon. So, pag ahon ko galing doon sa Ordubilla, Ordubilla to San Gabriel, Bagong Silang, ganun po dito sa amin, 7 kilometers away from our house. Eh, nakakita ako, ang laki, binalikan ko. At yun yung pupuntahan natin doon sa motor ko. <laughs> Tinago ko sa toolbox. Wala na siguro doon. Ang lansa ng <laughs> aking toolbox na yon. At hahanap ako pagdating mamaya ng bag. At baka mabutas. So ibabangin na lang siguro or ginataan ng tatay ko. Tatay ko nagluluto. Tara na, huwag natin patagalin. Let's go! Tayo na. Pakita ko sa inyo yung dalag. Nasa dito mga kaagri yung posible yung pinanggalingan ng dalag oh. Naawas po yan pagka nabaha at doon ko nakuha. Doon sa dulong yun, banda ron. May gitna. Meron din pong bodies of water doon sa dulo noon. Galing naman sa palayan. So dito yan nagtatagos. So, posible lang na dito nang galing. So yan oh, may tubig pa ngayon. Nagbaha ano isang araw kaya may posibilidad na dito nang galing. Yun may hindi ko haka-haka ko lang pero hindi naman magagaling sa lupa. Yan ay galing sa bodies of water talaga. So maraming tubig dyan sa taas, Ordubilla, Loyal, San Gabriel na nanggagaling. Mga ilog po yun na ito ay patay. Nabubuhay lang pagka nabaha. So posible, posible po.
So ayan mga kaagri, dito ako sa bahay. Nakaabang na yung aking lalagyan, oh. <laughs> Hindi wala, madulas po kasi yan. So ito yung aking toolbox. Sana nandito pa siya. At charan! Oh, parang ahas, nakakatakot. Laki. Laki, libreng ulam. So dadamputin ko muna po. Buhay ka pa ba? Ang lansa na ng aking mga kaputi. Hugasan ko muna siguro aking kaputi. Uy, buhay ka pa ba? Ang laki oh. So yan, pag inuna natin ng Panginoon, hindi tayo mauubusan. So paalam mo na po at aking isasako ito. Masarap itong ginataan. O kaya ay binangi. So ang bait niya mga kaagri oh. Oh, huwag kang iibo, huwag kang iibo.
Oh, buhay pa siya, buhay pa. Ang laki eh. Ang laki, ngayon ako nakalimot ng ganito. Walang tama po yan. Walang tama ng kawil. Kung nahirapan siya ng kagagasgas sa karsada. Oh. So yan oh, buhay pa po yan oh. Yan! Ako! Nalaglag na. Ang laki. Jumbo ulam na libre. Oh, yeah. Ito na. Libreng ulam. Yan ako. Alam mo na po, papaluto ito sa tatay ko. God bless po sa lahat. Hindi tayo maubusan kung unahin natin ang Panginoon.